Isipin ang sumusunod na eksena, nakaharap ka sa isang tao na nagtaas ng tinig, nagtalo ng agresibo, sumusubok na manipulahin o hamakin. Sa loob, ang lahat ay kumukulo, ang pagnanais na sumigaw pabalik, upang patunayan na tama ito, upang durugin ang iba pang mga argumento ay halos hindi maiiwasan. Ngunit nanatiling tahimik ka. Hindi para sa kahinaan, ngunit dahil alam nito na mayroong isang tanong na may kakayahang tahimik ang interlocutor ng mas mahusay kaysa sa anumang hiyawan. Isang tanong na hindi talunin siya, ngunit gagawin siyang makita ang kanyang sariling pagkasira. Sa nilalamang ito, ipapakita ko sa iyo kung paano a neutralize ang anumang salungatan ng walang mga fights, ng walang pagsalakay, gamit lamang ang lakas ng dahilan. Isang diskarte na pinangungunahan ng mga pilosopo at maaaring ibahin ang anyo ng kanilang paraan ng pagharap sa mga paghaharap magpakailanman. Ang bawat hindi pagkakasundo, ang bawat pinainit na talakayan o paghihimok ay may karaniwang punto. Ang mga tao ay hindi naghahanap ng katotohanan, humingi ng tagumpay. Hindi mahalaga kung sino ang tama, mahalaga kung sino ang tila tama. Doon nawala ang karamihan. Nahuhulog sila sa bitag, sumigaw, nagbibigay katwiran sa kanilang sarili, magtaltalan kahit na pagkapagod, subukang malampasan ang isang tao na hindi naghanap ng isang dialogo, ngunit pagpapatunay. At kaya laging natalo. Na nangingibabaw sa sining ng katahimikan ay kumikilos ng iba. Hindi ito tumugon sa hiyawan ng isa pang sigaw, ay hindi pumapasok sa labanan ng mga egos. Sa halip, tumatagal ng isang hakbang pabalik at binanggit ang mga salita, ngunit ang hangarin sa likod nila. Sapagkat ang katotohanan ay hindi kung ano ang tunog ng mas malakas, ito ang nananatiling kapag ang ingay ay tumigil. Sa katahimikan na ito ay ipinanganak ang tamang tanong. Hindi ito ginawa upang manalo, ngunit upang linawin. Isang tanong na nakikita ng iba na sa katotohanan ay hindi kanya inaatake, ngunit tumatakbo palayo sa kanyang sarili. Ito ang pangunahing sandali, hindi mo ibababa ang sinuman, tumaas ka lang sa itaas ng sitwasyon. Tulad ng sinabi ni Marco Aurelio, ang pinakamahusay na paghihiganti ay hindi maging katulad ng nagkasala. Itinuturo ng Stoicism na hindi labanan ang mga tao, ngunit upang makita ang kakanyahan ng nangyayari. Ang mga sumisigaw ay hindi ginagawa ito sa pamamagitan ng lakas, ngunit dahil sa takot, takot na mawala ang kontrol, paggalang o pag-aasawa sa sarili. Ang mas mataas na ito ay nagniningning, mas sinusubukan mong kumbinsihin ang iyong sarili, hindi sa iyo. Sa makatuwid, ang pagtalakay ay isang patay na pagtatapos. Hindi mo matalo ang mga nakikipagdigma sa iyong sarili, ngunit maaari kang humawak ng salamin sa harap niya. Ang tanong ay simple, ginawang mahinahon, nang walang akusasyon, bakit mo ito sinasabi ngayon? Iyon lang.
Nang walang kabalintunaan, nang walang pagtatanggol, nang walang paghuhusga, isang tunay na tanong lamang. Ang iba pa ay nagkakasundo sandali dahil ang kanyang karaniwang diskarte ay nagambala. Inaasahan niya ang isang agresibong replika, isang madamdaming katwiran, ngunit tumatanggap ng isang paanyaya sa pagmuni-muni. Hinila mo siya, metaphorically, sa likod ng likuran, inalis siya mula sa buhawi ng emosyon at inilalagay ito sa harap ng katotohanan. Sa sandaling ito ay nagsisimula ang paggising. Hindi palaging kaagad, ngunit laging malalim. Kapag tinanong mo, bakit mo ito sinasabi, hindi ka ba nakakahiya, kinokonekta nito ang taong may sariling budhi. Karamihan sa mga gawa sa otomatiko, ulitin ang mga pattern, sumisigaw dahil mas madali, pag-atake dahil hindi mo alam kung paano ito gagawin ng iba. Hindi ka ang kaaway, ito ay lamang sa paligid ng sumabog ang panloob na bomba. Naiintindihan ng sage na hindi ito kailangang maging kidlat ng mga salungatan ng iba, ngunit maaari itong maging isang anchor silent at hindi matitinag. Ang kapangyarihan ng tanong na ito ay hindi upang patahimikin ang iba, ngunit upang ipakita ang pinagmulan ng kanyang sakit. Minsan ang tao ay lumabas at umalis, ang iba ay sumabog pa. Ngunit wala ka na sa larong ito, nasa itaas ito. Ang iyong katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay mastery, ito ay kapangyarihan sa iyong sarili na walang tunggalian na maaaring gawin. Tulad ng sinabi ni Simon Sinek, ang lakas ng loob ay hindi itapon ang kanyang sarili sa labanan, ngunit manatiling matahimik kapag ang lahat ay nawala ng dahilan. Hindi ka nakikipaglaban, ito ay nagdidirekta. Ang tanong na ito ay maaaring magkakaiba ayon sa sitwasyon. Maaari itong maging, ano ang talagang nais mong makamit dito, o i para sa iyo, mas mahalaga bang maging tama o maunawaan? Ang bawat isa sa mga pariralang ito ay isang angkla sa isip dahil nagpapakilala ito ng isang pahinga, isang puwang na mag-isip. Kung ang tao ay minimally bukas sa matapat na dialogo, magtatapos siya, para sa isang segundo, para sa isang minuto, dahil ang katotohanan ay nangangailangan ng katahimikan. Ang mahalaga ay hindi ang mga salitang pinili mo, ngunit ang hangarin sa likod nila. Kung ang pakikipag-usap ay inilipat ng pangangati, nawala ka na. Kung pinag-uusapan mo ang kalmado, gumagabay ka. Ang mga nagsasagawa ng katahimikan ay laging nagsasalita mula sa isang malawak na pagtingin. Hindi nito ipinagtatanggol ang kaakuhan, ipinagtatanggol ang kalinawan. Ikaw ay tulad ng isang bato laban sa kung saan sila ay nagtatapon ng mga bato, sila ricochet. At ang mas tahimik na mananatili ka, mas mataas ang pagiging agresibo ng iba. Naririnig ng mga tao ang kanilang sarili at hindi makatayo sa kanilang naririnig. Sa makatuwid, ang mga tanong na tulad nito, wala kang ipinataw, nagpapakita lamang ito ng isang salamin. Ngunit upang tanungin ang tanong na ito ng hindi nag-aalinlangan, kailangan mong maging handa sa loob, sapagkat kung minsan ang sagot ay magiging mas nakakalason.
Pagkatapos ang iyong kakayahang manahimik ay susuriin. Hindi mo na kailangang umepekto, hindi mo kailangang i-save ang bawat isa sa iyong sarili. Kumuha lamang ng matatag, tulad ng isang puno sa bagyo. Naunawaan mo na, walang kaaway sa harap mo, ngunit may nasugatan na hindi alam kung paano haharapin ang iyong sariling pagkasira. At alam mo, huwag labanan ang pagkasira na ito, hayaan siyang magpakita at pagkatapos ay magpatuloy. Hindi ito isang pagkatalo, ito ang pinakamataas na antas ng paggalang sa iyong sarili. Na nangibabaw sa sining na ito ay hindi gumugol ang enerhiya sa mga hindi kinakailangang laban. Alam mo kung sulit na makipag-usap at kung mas mahusay na mag-shut up. Kung ang tao ay sarado, agresibo, bingi, hindi mo na kailangang i-save ito. Ang iyong misyon ay hindi magbigay ng mga aralin. Ang iyong katahimikan ay isang aralin na. Tulad ng isinulat ni Epicteto, ang ilang mga tao ay hindi karapat, dapat sa kanilang mga salita, karapat, dapat silang tumahimik. At pipiliin mo kung ano ang mag-aalo. Tandaan, kapag nakikipag-usap ka sa isang tao, hindi ka nakikipag-usap sa iyong mga salita, ngunit sa iyong mga pananakit, takot at ambisyon. Kung nais mong makita ang tao sa likod ng maskara, tumingin sa kabila ng sinabi. Kadalasan ng pag-atake ay hindi laban sa iyo, ngunit laban sa isang anino, isang projection. Kapag may sumigaw, hindi mo ako iginagalang, sa katunayan, sinasabi mong hindi mo iginagalang ang iyong sarili. Kapag inakusahan ka ng pagiging makasarili, maaaring pag-usapan mo ang tungkol sa iyong sariling walang bisa. Kita mo yan. Hindi nito ipinagtatanggol ang sarili. Tanungin mo lang, kalmado, ano ang iniisip mong ganyan? Ang tanong na ito ay nagbabalik ng responsibilidad. Huwag hayaan ang tao na itago sa likod ng emosyon, nangangailangan ito ng mga katotohanan, kakanyahan, katotohanan. Pagkatapos, alinman ay napipilitan siyang sumasalamin o umatras. Ngunit manatili ka sa gitna, matahimik at ligtas. At ito ay nasa sentro na ito na naninirahan sa totoong kapangyarihan nito. Itinuturo ng Stoicism na huwag tumakbo sa larangan ng digmaan, ngunit upang manatili sa panloob na kuta nito. Ang kuta na ito ay ang iyong budhi. Hindi mo lang nakikita ang salungatan, ngunit kung ano ang nasa likod nito. At kung sino ang kumokontrol sa kanyang sarili ay kumokontrol sa sitwasyon. Ito ay kahanga, hanga kung paano ang isang solong tahimik na tanong ay maaaring mag-dismantle ng isang bagyo. Dumating ang mga tao na puno ng galit, na may handa na mga akusasyon, pag-ensayo sa pag-iisip ng dose, dose ng mga dialogo. Naisip na nila ang kanilang mga sagot, ang kanilang mga panlaban, ang kanilang mga counterattacks. Ngunit titingnan mo lang at tatanungin, nais mo bang maunawaan o kailangan mo lang ilabas ang iyong pagkabigo? Ang tanong na ito ay sumisira sa script. Patayin ang prefabricated script. Napagtanto ng tao na siya ay naghanda para sa isang away, ngunit naroroon ka, nang walang nakasuot at walang takot.
Iyon ay disarms ito. Hindi mo pinapakain ang talakayan o ipasok ang paghihimok, maghawak lang ng salamin. At sa salamin na ito, nakikita niya ang kanyang sarili na hindi niya nais na maging. Ngunit hindi mo hinuhusgahan. Tumanggi lang na maglaro. Tulad ng sinabi ng Stoics, hindi ka hinihiling na gumanti sa sinumang sumusubok na i-drag ito sa kaguluhan. Ang iyong kapayapaan ang iyong pinakadakilang sandata. Kapag ang isang tao ay nagtatapon ng isang bato sa iyo, hindi ito isang kahinaan na hindi gumanti. Ito ay isang pagpipilian. Nagpapasya ka kung pumasok ka sa labanan o magpatuloy. Hindi ka hinihiling na manalo sa talakayan. Obligado siyang manatili sa kapayapaan sa kanyang sarili, sapagkat sa huli ito ang tanging tagumpay na mahalaga. Ang totoong lakas ay hindi sa pagdurog, ngunit sa pagbubunyag. Hindi upang magpataw, ngunit upang magmungkahi. Hindi upang patunayan, ngunit upang bigyan ang iba pang pagkakataon na makita para sa iyong sarili. Sa gayon ay kumikilos sila ng pinakamalakas na salita, hindi sila sumisigaw, bumulong sa katahimikan. At kung handa na ang tao, maririnig niya. Isang tanong tulad ng ki, ano talaga ang ibig mong sabihin doon? Maaari itong tunog na makinis, ngunit gupitin tulad ng isang talim, dahil inilalantad nito ang kakanyahan, hinuhubaran ang hangarin sa likod ng mga salita. Sa puntong ito, ang iyong interlocutor ay may dalawang paraan, alinman ay kinikilala ang iyong sariling agresibo at ikinulong, o iginiit ito, ngunit ngayon ay hindi na laban sa iyo, ngunit laban sa iyong sarili. Samantala, manatili ka doon, matahimik, hindi lumilipat, ngunit hindi rin kumonsumo. Ito ang kakanyahan ng Stoicism, ang kakayahang maging mata ng bagyo nang hindi nawawala ang sarili, nang hindi nagiging kung ano ang pag-atake nito, kahit na napukaw. Dahil alam mo, kung patuloy kang kalmado, hindi lamang kinokontrol ang iyong sarili, kundi pati na rin ang katotohanan sa paligid mo. Sa isang mundo kung saan sumisigaw ang lahat, ang katahimikan ay isang puwersa. At mayroong isang mahalagang detalye sa ito, kapag tinanong mo ang mga katanungang ito, hindi ito mapahiya o makakuha ng pagkakasalungatan. Hindi. Ito ay pagmamanipula, ito ay isang paanyaya sa kamalayan. Nag-aalok ka ng iba pang pagkakataon na makalabas sa script na namuno sa iyo ng maraming taon. Hindi lahat ay handa na tanggapin ito. Ang ilan ay magsasara, ang iba ay magiging mas inis. Ngunit maging matapat, hindi mo ito ginagawa para sa kanila. Ginagawa ito para sa sarili, hindi mananatili sa katunayan, hindi upang mag-stroke, upang mapanatili ang panloob na taas nito. Ang tunay na puwersa ay hindi pagtagumpayan ang lahat, ngunit hindi pinapayagan ang sinuman na sirain ang kanilang kapayapaan.
Tulad ng sinabi ni Carl Jung, kung ano ang nakakainis sa atin sa iba ay maaaring humantong sa atin upang maunawaan ang ating sarili. Ngunit naiintindihan mo na ang iyong sarili. Iyon ang dahilan kung bakit hindi ka nainis, nakikita mo ang ugat. At sino ang nakakakita ng ugat ay hindi naglalaro ng mga laro, nabubuhay talaga siya. Kahit nasa gitna ng salungatan, nananatili ka, nang walang mga maskara, nang walang mga papel, ikaw lang. Sa init ng isang talakayan, palaging may pagpipilian, gumanti o maunawaan. At ang pagpili na ito ay tumutukoy hindi lamang ang kinalabasan ng pag-uusap, ngunit ang sariling paglaki. Sa bawat oras na naglalaman ka ng iyong sarili at maiwasan ang pagtugon sa mga aspeto, nagpapalakas ka ng ibang puwersa, ang puwersa ng pagiging mas mataas, hindi na upang obserbahan, hindi upang ipagtanggol ang sarili. Ikaw ay tulad ng isang eskultor na nag-aalis ng napakalaking upang maabot ang kakanyahan. Kailan, sa isang pag-uusap, tatanungin mo ang isang katanungan tulad ng, "Hi, bakit mo ito sinasabi ng eksakto?" O di ano ang inaasahan mong maramdaman ko ang pariralang ito? Nag-iilaw ito ng isang flashlight sa dilim. Alinman sa taong overshadows na may ilaw o nagsisimulang makita. At kahit na overshadow ka, wala kang mawawala dahil hindi ka sumisid sa kanyang kadiliman. Nanatili sa ilaw. Nanatili siya sa kanyang sarili. Si Stoic ay hindi isa na hindi kailanman naiinis, ngunit ang hindi nawala sa pangangati ng iba. Sa makatuwid, ito ay palaging isang hakbang sa unahan. Ang ilan ay nalito kalmado sa kawalang interes. Iniisip nila kung hindi ka sumigaw pabalik dahil wala kang pakialam. Ngunit ito ay isang pagkakamali ng mga nakasanayan sa drama. Sa katunayan, ang iyong katahimikan ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang salita. Sa loob nito ay may lakas, seguridad, kapanahunan. Kapag tatanungin mo sa halip na makipagtalo, hindi ka lumilipat, pinalalaki mo ang antas ng kamalayan. Sinasabi nito, wala ako rito upang patunayan ang anuman. Narito ako upang maunawaan. At ito ay bihirang. Ginagawa nito ang iba pang paghinto, sumasalamin dahil ang karamihan ay ginagamit sa pakikipaglaban at hindi ka lumaban. Nanonood ka, magbigay ng isang pagkakataon, suportahan ang puwang. Ito ang kakanyahan ng Stoicism, hindi ito tungkol sa pagsupil ng emosyon, ngunit hindi pagiging isang alipin. Maaari kang makaramdam ng pangangati, galit, pagkapagod, ngunit hindi ito kumikilos mula sa kanila. Kumikilos mula sa lalim. At iyon ay isa pang antas. Hindi ito reaksyon, posisyon ito. Ang mga may posisyon ay laging may kalamangan dahil napili na nila kung sino ang magiging, anuman ang mga pangyayari. Napansin mo ba kung gaano karaming mga salungatan ang nagtatapos?
Dalawang tao ang sumisigaw, magtaltalan, makagambala, maubusan, at sa huli walang nalutas. Walang nakarinig sa iba pa, walang lumapit sa katotohanan. Lahat dahil walang nagtanong sa tamang tanong. Ang isang tanong ay isang pintuan, ang talakayan ay isang pader. Pipiliin mo kung ano ang itatayo. Kapag sinabi mong ki ano talaga ang nararamdaman mo ngayon, hindi gumaganap sa mga salita, ngunit sa emosyon. At doon nagsisimula ang lahat. Ang tao ay maaaring hindi maunawaan kaagad, ay maaaring kahit na naiinis, ngunit pagkatapos ay pabagalin ang down dahil sa unang pagkakataon sa isang mahabang panahon ang isang tao ay hindi nakikipaglaban dito, ngunit sinusubukan na maunawaan ito. Ang Stoic ay hindi naghahanap ng paghaharap, humingi ng kaliwanagan. Huwag matakot ang mahirap na pag-uusap, ngunit palaging pinapanatili ang distansya sa bawat isa at ang drama ng iba. Ito ay tulad ng isang doktor na nakakakita ng sakit, ngunit hindi nahawahan ito. Tumingin ka sa tao at hindi hinuhusgahan. Magtanong lamang ng isang katanungan na nag-aalis ng maskara. At madalas sa sandaling ito na nagsisimula ang pagpapagaling. Takot, pag-asa, pagkabigo. Ang Stoic ay hindi gumanti sa kanila. Hindi nito itinatapon ang sarili sa mapusok na mga sagot. Nakikita niya at iyon ay kapangyarihan na. Dahil ang nakikita ay ang unang hakbang sa pag-master ng sitwasyon. Sa mga oras na ito, maaari kang magtanong sa isa sa mga pinakamalakas na katanungan na umiiral, ano ang nais mong maunawaan ko iyon? Nag-disarm ito. Ito ay nagiging laro ng pag-uusap sa loob. Ang tao ay tumigil sa pagtapon ng kanyang damdamin at nagsisimulang maghanap ng kahulugan sa loob ng kanyang sarili. Kung saan bago lamang may mga akusasyon, lumitaw ang isang dialogo. Ayaw ni Stoic na manalo sa talakayan. Nais niyang linawin upang makahanap ng isang punto ng suporta, hindi sa mga salita, ngunit sa katunayan. At kung ang katotohanang ito ay hindi mahalaga sa iba pa, umatras ito. Hindi dahil sa takot, ngunit dahil sa paggalang sa iyong sarili. Dahil hindi lahat ng pintuan ay kailangang buksan. Hindi lahat ng dialogo ay kailangang magpatuloy. Hindi lahat ng tinig ay kailangang marinig. Nagbibigay ka ng isang pagkakataon, isa lang. Kung hindi siya nasiyahan, tada, magpatuloy. Sa katahimikan, kalmado, na may dignidad. Hindi ka kinakailangan na maging maginhawa. Hindi kinakailangan na mapahina ang lahat. Si Stoic ay hindi ang ngumiti sa lahat ng oras. Ito ang laging matatag sa kanyang mga prinsipyo. Kung kinakailangan ang sitwasyon, maaari itong maging mahirap, ngunit hindi kailanman malupit. Maaari itong diretso, ngunit hindi nakakahiya. Ang puwersa ay hindi nababaluktot, ito ay nangangailangan. Minsan, nagtatanong ka ng isang katanungan na huwag gisingin ang iba pa, ngunit upang markahan ang isang limitasyon. Sa palagay mo, maaari mo ba akong kausapin sa tono na ito? O, gusto mo ba ng isang dialogo o monologue?
Ang mga pariralang ito ay tulad ng isang balde ng malamig na tubig. Hindi sila agresibo, hindi sila pag-atake, ang mga ito ay pangwakas na puntos. Kung hindi naririnig ng tao, hindi mo pinalaki ang tinig. Lumayo ka, baguhin ang paksa o magpahinga. Dahil ang iyong layunin ay hindi upang manalo, ito ay upang manatiling malinaw. Tulad ng sinabi ni Seneca, kapag nagagalit ka, inuupahan mo ang iyong isip sa una na ipasa. Ngunit hindi ka nagrenta. Pagmamay-ari mo ang iyong sarili. May-ari ng iyong mga salita ang iyong buhay. Kaya nagtanong, sa halip na makipagtalo at nanalo na. Nararamdaman ng mga tao ang lakas na ito, kahit na walang pag-unawa kung saan nanggaling. Kapag nagsasalita ka ng mahinahon, ligtas, nang walang pangangailangan na kumbinsihin ang sinuman, nagbibigay ito ng isa pang antas ng pagkakaroon. Hindi ito nagtatalo sapagkat hindi ito kailangan ng pag-apruba. Hindi ito nabibigyang katwiran sapagkat wala itong patunayan. At kapag nagtanong ka ng isang simpleng tanong, ano ang inaasahan mo sa akin ngayon? Kinukuha mo ang papel ng target mula sa iyong sarili. Tumanggi na lumahok sa emosyonal na drama. Maaaring hindi agad maintindihan ng tao. Maaari mo ring subukang pindutin pa. Ngunit malalim, napagtanto niya na nahaharap siya sa ibang interlocutor. Ang isang tao na hindi nanginginig sa salungatan, na hindi natunaw sa hiyawan, na nakikita ang kakanyahan kahit na nakatago ito sa likod ng pagsalakay. At may totoong kapangyarihan, hindi mo hinayaan na madala ang iyong sarili. Hindi sa kahulugan ng mastering, ngunit ng paggabay. Siya ay nagsasalita ng kaunti, ngunit tumpak. Hindi nito pinalaki ang tinig, ngunit itinaas ang antas ng pag-uusap. At kasama nito, itinaas ito hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin kung sino ang nasa paligid mo. Sa isang mundo kung saan ang lahat ay pupunta upang patunayan na tama sila, alam kung paano magtanong ng tamang tanong ay isang bihirang regalo. Hindi mo nais na maging tama, gusto mo ng kaliwanagan. At sa iyon ay naninirahan sa kanyang lakas. Ang isang solong kalmado na tanong ay maaaring mawala ang hamog na ulap ng sama ng loob, hindi pagkakaunawaan at mga hinala. Ito ay tulad ng isang sinag ng ilaw, makitid, ngunit malalim. Ano ba talaga ang gusto mong maunawaan ko? Ang katanungang ito ay hindi akusahan, hindi ipinagtatanggol ang sarili, ay hindi nagtatalo, ipinahayag niya. At ang sino mang magtanong sa ganitong uri ng tanong ay nasa itaas na ng salungatan, sapagkat hindi ito pumasok dito, naiwan ito. Alam ni Stoic kung paano umalis bago pumasok. Tingnan ng maaga kapag ang pag-uusap ay magpapabagal at maglagay ng isang limitasyon, hindi katigasan, hindi sa pag-atake, ngunit may paggalang sa iyong sarili. Hindi mo pinutol, ituro mo. At kung iginigiit ng tao ang laban, hindi ka kinakailangan na doon. Ang iyong gawain ay upang mapanatili ang kamalayan. At ang kamalayan ay pinili. Hindi ito emosyon, hindi ito salamin, hindi ito ugali.
Ito ay isang sadyang hakbang, at kinukuha mo ito dahil ang tunay na lakas ay hindi sa pagkontrol sa iba, ngunit sa pagkontrol sa iyong sarili. Maaari kang gumugol ng maraming taon sa pag-aaral ng psikolohiya, pagkuha ng mga kurso sa komunikasyon, pagbabasa ng mga libro sa pagmamanipula, ngunit ang isang kasanayan ay magiging higit sa lahat. Alam kung paano magtanong ng tamang tanong sa tamang oras. Hindi ito teknikal, ito ay isang estado ng pag-iisip. Ito ay pagkakaroon ng isang hindi matitinag na panloob na core. Sapagkat ang tanong ay gumagana lamang pagdating sa katahimikan, mula sa panloob na katahimikan na walang takot, nang hindi na kailangang patunayan ang anuman. Ang tanong ay hindi isang sandata upang manalo, ito ay isang tool upang ihinto, at kung minsan, upang mailigtas ang iyong sarili mula sa hindi kinakailangang mga salungatan, walang laman na pag-uusap, kung ano lamang ang bumababa. Ang Stoic ay hindi gumugol ng enerhiya para sa wala. Hindi ito lumaban sa lahat ng mga harapan. Piliin kung saan magiging at, higit sa lahat, piliin kung sino ang magiging. Maaari mong sabihin, ayokong ipagpatuloy ang pag-uusap na ito sa tono na iyon. Ito rin ay isang katanungan, sa iba pa, para sa sitwasyon, para sa iyong sarili. At kung sasabihin mo na hindi sa pangangati, ngunit matatag, nagbabago ang lahat. Sapagkat ang tunay na kapanahunan ay alam kung paano maglagay ng isang pagtatapos ng hindi sumisigaw, nag-iiwan ng hindi kumakatok sa pintuan, manatili ng hindi nasusunog. Kapag naging malakas ka, hindi mo na kailangang patunayan ito sa mga salita, hiyawan, o mga tagumpay sa mga talakayan. Sapagkat natagpuan niya na ang tunay na tagumpay ay upang manatili sa kapayapaan kapag may digmaan sa paligid, hindi upang mawala kapag sinubukan nilang ibagsak ito, upang mapanatili ang dignidad kahit na sila ay panunukso. At kung natututo kang magtanong sa halip na pag-atake, naging isa ka na. Hindi na ito bahagi ng karamihan ng tao, hindi na ito kalahok sa ingay. Ito ay isang tagamasid, isang nag-iisip, isang panloob na pinuno. Hindi ito madali. May mga oras na ang kalooban ay upang sumabog, sumigaw, patunayan ang iyong punto. Ngunit ito ay tiyak sa mga oras na ito na dapat tandaan, ang isang katanungan ay maaaring maging mas malakas kaysa sa isang libong mga argumento. At kapag ginawa mo ito, namamahala ka. At kung sino ang namumuno ay pinasiyahan, namamahala sa iyong mundo. Nawa ang iyong mga salita ay bihira, ngunit tama. Nawa ang iyong mga silences ay mas mataas kaysa sa mga hiyawan ng iba. At iyon sa anumang bagyo mananatili kang isang angkla. Sapagkat ang lakas ay hindi dami, ito ay kaliwanagan. At natagpuan mo na ito.